Isa. Okay, mapagpalang araw sa ating lahat, mga bay, mga lods. So, ay check muna natin, mga lods, kung anong problema nito. Sige, andar ko no dong. Buhay ko no vlog. Buhay. Medyo rough ang iyang idol, no? Unsay gi trabaho ninyo ani dong?
Wala ra.
Gibungkag ni ninyo ang carb ninyo?
Wala pa.
Ah, wala ni nimo bungkaga?
Oh. Isa na ko nagkuan kay mapalyar man. Isa na ko.
Ah, wala jud ka katong imong giingon nga kanang imong gi practice practice sa kuan. Wala jud ni nimo di gibungkag di ay.
Wala.
Wala.
Wala. Isa na ko spark plug ko kuan ay kitchen wire.
Ah, mura na imong gikuan. Awa jud ka abi na ko ngiatim kag tangtang sa carb nimo, wala di ay. Ah. Ato ning bungkagon oh, nag up and down yung idol niya, mga lods.
Down lagi na.
Up and down.
Patay.
Ah, minsan namamatay.
Oh, kaya patay.
Okay. Yan oh. Up and down. Ito yung kadalasang problema ng mga carb natin, mga lods. So ang gawin natin dito, tanggalin natin. I-check natin. Okay, Blugi.
Yeah.
Patyan na lang. I-opos. Okay. Abi na ko gimin inyo imo nining gibungkag carb, wala din nimo bungkaga.
Wala na buot na bungkag.
Wala.
Bungkag kayo?
Oh, wala po kay extra nga repair kit diha. Nagpalit ka wala?
Wala sad.
Wala.